Hello guys, nagluto ako ng noodle soup para sa aking alaga. Ayan, ang dami niyang sahog kung nakita nyo. May wonton, ito egg din to, may gulay, may hipon, may meatballs. Tapos, itong dalawa, itong mahaba na to, dalawang klase yan siya. Ayan, tapos may sabaw. Lalagyan pa natin mamaya ng, ano ba ilalagay ko? Ito.